Sa ating nakaraang video, sumakay tayo ng Skywalker Gondola na nagdala sa atin sa taas ng Whakapapa Mount Ruapehu. Dito ay first time din natin na-experience na maglaro ng snow at kumain sa Noli Chalet na mayroong ganitong view.
Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long.
Sa pagpapatuloy ng ating biyahe series, bisitahin naman natin ang Lake Taupo, Huka Falls at Craters of the Moon dito sa New Zealand. Kaya tara, samahan mo kami na puntahan at tuklasin ang mga lugar na ito.
This time we can reach the sky on a prayer. We go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, 'cause it's something we can't deny. But with a love like this, we'll never fall.